Handa na ang Pinoy boxing icon na si Manny Pacquiao para sa nalalapit niyang pagbabalik sa loob ng ring kontra sa isang Japanese MMA fighter. Bago sila magbakbakan, merong babala si Pacman para sa kanyang kalabang si Chihiro Suzuki. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Muling sasalang sa aksyon ang natatanging 8th Division World Champion ng boxing na si pambansang kamao Manny Pacquiao sa susunod na buwan. Makakatapat niya sa isang exhibition match ang Japanese mixed martial arts fighter na si Chihiro Suzuki. Mataas ang kumpiyansa ni Suzuki na kayang-kaya niyang tapatan si Pacquiao dahil naniniwala siyang dihamak na mas mahirap ang MMA kumpara sa boxing. Pero babala ni Pacman, tuturuan niya ng leksyon si Suzuki.
Kasi inisip kasi niya ng boxing easy lang eh kaysa MMA. Mas mahirap yung boxing kasi lahat. I mean, nakakapagod yung boxing kasi 12 rounds yun eh. But anyway, wala pang boxing experience kasi yung kalaban ko, so that's why I want to teach him.
Dagdag pa ng dating senador, sa tingin niya ay tiyak na may mapupulot na aral ang kanyang kalaban pagkatapos ng kanilang exhibition.
Matuto siya pagkatapos ng laban natin.
Sa July 28 na aarangkada ang bakbakang Pacquiao versus Suzuki. Ito ang magsisilbing main event ng Super Rizin 3 sa Saitama Super Arena sa Japan. Ito rin ang magsisilbing comeback ni Pacquiao sa loob ng ring simula nung nakatapat niya si DKU ng South Korea noong Disyembre ng taong 2022. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.